Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat dyan? Sana naman ay okay lang kayong lahat dyan. Ayan, tapos na po akong maligo at ngayon ay ready na ako para pumunta doon sa public market sa Palo, Leyte, sa market para bumili ng ulam. Kung makikita nyo guys, ayan, andito na ako sa motor. Ito po yung dinadaanan namin papunta doon sa market. So, bale, Macaranas po ang tawag dito sa lugar namin. Barangay Kapirawan, Sitio Macaranas, Palo, Leyte. Ayan, napakahangin at napakainit. Kaya, naglagay lang ako ng helmet para meron tayong pangsuporta sa ulo at saka sa init. Dahil hindi naman po tayo pwede magpayong dahil nga nasa biyahe tayo. Ayan, ito po yung mga dinadaanan namin, mga guys. So, nandito na kami sa may Gacao, Gacao, Palo, Leyte, sa may tulay. At pagkatapos po nito ay market na, guys. Ito po yung mga dinadaanan namin. Ayan, para sa mga nagtatanong dyan, yung language pala namin dito sa probinsya ay Waray-Waray. Ganito po ang pagsalita namin. Halimbawa, "Maupay nga aga ha iyo ngatanan." Ibig sabihin po nun ay magandang umaga sa inyong lahat. Yun po yung ibig sabihin. Kaya medyo nauutal ako sa pagvo-voice over kasi minsan lang ako ma-practice magsalita ng Tagalog, guys, dahil kadalasan talaga dito yung gamit namin na salita ay yung sariling lengguwahe lang namin. Kung makikita nyo, guys, malapit na pala tayo doon sa Palo Public Market. Bali, ito po yung dinadaanan namin na mga lugar. Yan, merong mga pedicab at saka merong multicab. Ito po yung mga sasakyan na meron kami dito sa probinsya. Yan, may mga sidecar, may mga single na motor. So, bali yung sinasakyan ko, guys, ay single na motor. Yan, para mabilis po yung pagbiyahe natin papunta sa market at hindi na tayo matagalan. Pag makabili ka ng ulam, makakauwi ka kaagad. Ayan, mga lods, siguro na-curious kayo kung bakit madalas na ako mag-upload ngayon dito sa YouTube dahil nga, guys, malapit na ma-reach ang $100 dito sa YouTube. Kaya lagi na akong mag-a-upload, guys, para makuha ko na itong pinakaasam-asam ko na sahod kasi medyo matagal na ito. Ayan, guys, bali ito na pala yung market dito sa Palo, Leyte. Ayan, napaka ano niya, napaka ano, napakaganda.
So, bali, yung bibilhin natin ngayong araw ay bibili tayo ng karne ng baboy. Kasi guys, minsan lang kami makakain ng tulad nito sa buong buhay namin. Bali, in one week, bali isang beses or dalawang beses lang. Or minsan nga hindi kami nakakatikim ng karne. Minsan matagal pa kasi walang trabaho at walang iba na source of income kundi farmer lang. So dahil konti na lang yung nagbebenta ng mga karne, dito na ako guys bumili sa meat shop na ito. Kasi alas 9 na kami nakapunta, bali konti na lang yung nagbebenta ng mga karne. Ganyan talaga guys, madaling maubos yung mga karne nila. Kaya sa mga oras na 'to ay dito na lang kami bumili sa kanila dahil wala naman kami iba na pagpipilian. Mga guys, bali ayan, bumili ako ng 1 kilo na karne at mamaya ay iaano ko yun, i-grill po yun ng aking kapatid guys dahil pupunta ako sa aming barangay pagkatapos ko bumili ng ulam dahil meron ding ano, inuman ng mga para schistosomiasis doon sa barangay namin. So ayan guys, ito na, nakabili na ako at papunta na ako dito sa sinasakyan kong motor.
Tagpira it uring?
Ayan.
Ha?
Pagkatapos naman nito, naalala ko na may sakit pala si Mildred at mahirap pakainin, kaya bibili po ako ng manok at saka tinapay na gusto niya. Bibili po ako doon dito sa Crispy King, mga lods. Ayan, bali sasakay na ako ng motor. Ayan, hindi ko mapokusan yung video guys dahil nasa biyahe na kami. Kabili na din pala ako ng uling dyan, nakalimutan kong sabihin. So ayan, papunta na kami dito sa kabilang eskina para bumili ng ulam naman ni Mildred. Bali, yung bibilhin ko na manok dito ay breast part lang at saka isa lang yung bibilhin ko. Talagang para lang kay Mildred, para makakain siya. Pero mahirap talaga pa rin pakainin kahit anong ulam kasi hindi niya nginunguya yung pagkain niya. Naabutan kami ng siyam-siyam pag nagpapakain kami sa kanya at hindi pa siya marunong kumain ng sarili niya. Ayan mga lods, bumili na ako ng kuan, ng ulam ni Mildred at bumili na din ako ng ano, ng hot cake ang binili ko. Tatlong piraso.
Tapos nito, andito na ako, pauwi na din. Papunta na kami sa bahay. Pauwi na kami, guys, sa bahay. Ayan. Ito po naman yung mga dinaanan. Dadaan pa pala ako dito, guys, kasi bibili ako ng ano, bangus na isda. Ayan, kung makikita nyo, guys, nagbebenta si nanay ng bangus na isda. Tapos may iba pang klase ng isda. Kaya lang, ang mamahal ng benta. Kaya yung nabili lang natin ay bangus. Dahil hindi na po kami nakakapagsabaw, kaya nagpabili ako ng bangus. At ito naman, guys, iniwan ko yung isda sa bahay at saka yung karne ay mga dala namin dahil papunta naman ako dun sa barangay namin dahil meron doong ano, mass session para magbigayan ng mga gamot para dun sa ano, para dun sa may mga schistosomiasis or kahit wala, kailangan talagang uminom ng gamot na ito dahil kung makikita nyo naman, guys, napapaligiran po kami ng farm ng mga ano po, ng mga palayan. Ito po makikita nyo. Diyan po sa mga palayan na yan ay meron pong mga schistosomiasis nung panahon pa ng Japan. Panahon pa ng mga Hapones yan. Dahil dito po nilagay yung sinasabi na schistosomiasis sa Leyte. Kaya marami dito ang nagkakasakit ng ganong sakit. Ayan, guys. Sana hindi po kayo magsawa sa pagsuporta sa aking mga video. At sa susunod po na mag-voice over na ako, pagbubutihan ko pa po ang pag-voice over dahil nga hindi pa ako masyadong sanay mag-voice over, mga lods. Ito po, one makikita nyo, mga palayan lang. Yan. Malapit nang mag-anihan. Makikita nyo, oh. At ito nga pala yung pinakabarangay talaga ng lugar namin, sa Barangay Kapirawan, Palo, Leyte. Ayan, napakabilis ng sinasakyan ko, guys, pero okay lang yan kasi parang mas safety naman ang daanan dito dahil walang mga malalaking sasakyan, hindi tulad ng andun ka sa Tacloban. Maraming mga sasakyan. Ayan, mga lods, bago pa pala tayo magtapos sa video na ito, huwag niyo po kalimutan i-like and share ang aking mga video at suportahan niyo po Ang ating buhay probinsya. Ayan, dahil namumuhay tayo dito sa probinsya at maraming salamat po lahat sa inyo sa mga nanood at sumuporta sa mga video ko. So ayan, andito na ako para humingi ng gamot na sinasabi ko na para sa schistosomiasis. Ayan mga dudes, maraming salamat sa inyo. Sana ay bigyan pa kayo ng mahabang buhay at makapag-share kayo ng video ko. Ayan.
Na-high blood kita, guys. Na-high blood.
Ito nga pala ako, ang taba-taba ko na. Medyo na high blood ako dito. Dalawang beses ako binipi.